Yahoo! Good morning! Good morning! Long time no see! <laughs> Ang tagal ko, pre. Nawala na naman ako for ilang araw. Good morning. Wednesday ngayon, pre. It's 5:35 ng umaga. So, balik vlog tayo. Nagiging busy lang ako lately, pre. <laughs> Sa kaka-travel actually. Nanggaling ako ng Canada, bumisita ako or pumunta ako birthday ng mama ko. So, yeah. So, ayun, back to normal tayo. So, yun pre. So, flea market day tayo. Hopefully, okay lang kayo, ayos lang kayo. Ang tagal kong nawala. So, yeah. Hey, sa mga bagong subscribers natin, wala akong like video sa flea market na, habang bumibili ako kasi bawal mag-video sa loob. So, ipapakita ko na lang sa inyo after ko binili ang item. And then, at the end of the video, may recap tayo. Ipapakita natin yung mga screenshot kung magkano ang mga yun nabibenta online, particularly on eBay. Alright, so excited ako, pre. Na-miss ko mag-vlog. Na-miss ko may mag-upload ng video. Alright, so let's go. Ingat. <laughs> Ingat. Samahan niyo ako. Let's go, let's go! Okay, pre, dito tayo, pre. So, ito yung cart natin. Parang ang dami na nating nabili. Teka, hanap tayo ng space dito para isa-isahin natin konti kung so far no yung mga nabili natin. Ay, na, ano pa, teka, teka. Lagay muna natin to, pre, sa kotse kasi parang puno na yung cart natin. So, ano tawag nito? Doon natin ito isa-isahin doon. Kung so far ano yung mga nabili natin. Pero sa bahay na natin ano yung mga screenshot kung magkano sila nabibenta. So madami-dami na din to. Kahit maaga pa, ano pang oras? Teka, anong oras na ba? 7:24 ng umaga. Madami-dami na yan. So mix yung nabili natin so far. Mga sapatos, mga electronics. So madami-dami na din. So tingnan natin. Again, ilagay muna natin to kasi parang ano na eh. So na-miss ko to, pre. As in, na-miss ko talaga to na mag flea market. Parang <laughs> ilang buwan akong nawala. <laughs> Eh, anong tawag mo nito? Eh, ilang araw lang naman, di ba? Pero ito talaga pag sanay ka sa mga ano, or parang na ma-derail ka sa mga yung mga used to mo na ginagawa. So, yeah, let's go. Alright, pre. Ito tayo. Hey, Meta. Hey, Meta. Stop. Alright, pre. So far, Monet. Ito yung mga nabili natin, pre, so far. Ah, grabe. Ay, isa-isa natin to. Really quick, really quick. And then, balik tayo doon kasi maaga pa eh. Alright. Let's go. Tingnan natin ito. So, ito. Ano to? Yan, pre, oh. Ableton controller. Ang ganda niyan. So, again, sa bahay na natin to. Ay, bili ko nito, pre, is $50. So, I paid up for that. And then ito, may binili ako $60 bundle. So, ito yan. Ah, Jordan bundle to, pre, na sapatos. $60 lahat ito. Including to, ito, and then ito, dalawang Air Max, and then ito. Ito, medyo beat up lang. Ito, pero 5 ang bili ang ano niya nito, i-charge sa $50. Beat up siya, pero ang gagawin ko, i-glue ko lang to. Kahit mabenta ko to $20, $30, ayos na. Kasi $5 lang naman eh, kahit sira. Pero maayos ko yan. And then, ito may mga Genesis, Sega Genesis na mga games. So, bundle to $60. Yan. Again, isahin natin yan pagdating ng bahay. And then ito, included yan Nike. I think ipapasa ko to sa inyo. Ito, mga damit, mga hoodies. Included yan sa $60 na bundle. Ito mga sombrero. Iba to. Itong sombrero na to, $5 tatlo. Ipapasa ko din yan sa inyo. And then ito, bili ko nito is 15 bucks. $15. Amplifier yata to. So amplifier yan. Wala na akong ano dito. Amplifier. Ito, I paid up for this $70. Pero I think nabibenta to, pre, mga over I think mga $170 to $200 nabibenta nito. So I paid up for this to.
I paid up for that one as well. And itong bag na to, pre. Mamahalin to, pre. Bili ko nito isa $25. Ito, Contera. Contera na bag made in USA. $25 ang bili ko nito, pero mabibenta ko to ng mahal. Again, ang mga screenshot pag uwi na natin ng bahay. Then ito, parang 30 yung bili ko nito. Penny Hardaway. Pero ang ganda pa ng condition niya. $30. Ayan. I paid up for this a little bit. Pero mabilis lang ito mabibenta eh. So yeah. So yun yung round 1 natin. Balik tayo dun sa loob. Let's go. Alright, pre. So far, pre, isa pa lang yung nabili natin dito sa round 2 natin. Papakita ko sa inyo ah. Teka, teka, teka. Pero maganda to, pre. Vintage na concert shirt. So, yeah, teka. Hanap tayo ng pwesto dito. Teka, teka, teka. O, teka, may nakita ako na wala pala. <laughs> Nawamali tayo. So, ito yun, pre. Elvis. Elvis na ano, made in USA. May date yan, pre. 1992. Single stitch all around. May konti lang ano, may konti lang dumi. Pero I think natatanggal naman yan eh. So, yan. 10. 10 yung bili ko nito. Alright, so medyo ano na. Itong second round natin, medyo mahina na konti. Pero may marami pa akong hindi pa natingnan ng mga vendors. Alright, let's go, let's go. Alright, pre. Uwi na tayo. Wala na tayong mabili dito eh. So, yung pinaka-last, yung ano, yung Elvis na vintage na t-shirt. Alright, pre, baka pauwi na tayo. Wala na tayong nakuha. Ay, meron pa pala tayong isa nakuha other than sa Elvis ito. I don't know kung magkano to online. $3 lang yung bili ko. So, rollings na baseball gloves. So, parang wala na, pre. So, lakad-lakad lang ako dito konti and then pag, or one more round. And then kung wala akong makita, then wala na. Alright, let's go, let's go. Alright mga pre, so nasa bahay na tayo. So ito yung mga na-pick up natin. So first is yan, yung APC 40 Ableton na ano, DJ mixer yata yan, if I'm not mistaken. So, alam nyo, hindi ko kasi tiningnan eh, ang model talaga. I think nabibenta to mga $100 lang yata. Basta may screenshot dyan. Hindi ko kasi ni-research masyado. Yung nakita ko ibang model na over like mga 200 or over $100. Okay na din yan. At hindi naman ako lugi niyan, pero sana ni-research ko pa. And then ito, I think ito yung pinaka-score ko ngayon. May screenshot dyan. Maganda din to, pre. Ano to? RE20. Ano to? Effect, guitar effect yata ito. Yung electric guitar. So, hindi na masama yan. And then, may mga sapatos tayo. Ito, pre, nakita ko na to actually. Alam ko na may, ito, may mga sira to. $5 lang to. $5 lang to. Pero, siguro, pwede ko naman to i-glue dito. Kahit mabenta ko to mga $30, masaya na ako nito. Kasi overall, maganda naman siya eh. Ito, pininturahan, ganon. Pero for $5, hindi na masama. Kahit, you know, beaters to. Pero okay na yan. And then, may mga Air Max tayo dito. Dalawang Air Max. Ito. Maganda yan. At saka ito. Saan ba yung other pair nito? Ito. Yan. So, dalawang Air Max. Dalawang. So, bundle deal to, pre. Itong mga sapatos na to at saka itong lima. Lima na Sega Genesis na mga video games. Maganda dito is kasi may mga ano to, may mga box pa. So, yeah. Hindi na masama yan. Maganda. May laman ba to? <laughs> Hopefully may laman. Yan, may laman. <laughs> Eee, ang dumi oh. Ililinisan ko lang yan. Yan. And then, ito, may Jordan 6 tayo. Yan. May Jordan 6 tayo, pre. Hindi na masama. I think, yeah, bundle din to. Kasama to lahat, yung mga sapatos ito. Maganda yan. And then ito, bili ko nito isa $30. I think Penny Hardaway to. One half. Yeah, may screenshot din dyan. I paid up for this, $30. Pero yeah, hindi na masama din yan. Ang ganda nito. Kasi ang linis kasi niya. Parang ilang beses lang sa yata yan sinuot. And then ito, mga sombrero ito, of course, ipapasa ko to sa inyo. North Face, Nike, ano to, Houston Astros yata to, na hat. And then ito, I think ito din pinaka-score ko. May screenshot dyan, pre. Bili ko nito isa $25.
May screenshot dyan. Green lang yung kulay, pre-owned. Nabebenta $275. Ito itim. I think itim. So, yan, score din yan. Kasi $25 lang bili ko niyan eh. So, $275. Easy. Easy money yan. And then, itong mga to, bundle din to. Included yung mga sapatos, yung Air Max, ano yon, yung Foamposite na yon, at saka yung Jordan. Yan. Ito, <laughs> ang laki. Ipapasa ko to din sa inyo. Brand new to. New Balance. Malaki lang to, 2XL. Pero ipapasa ko yan sa inyo. Ito may sweatshirt din. Brand new din yan, no? Brand new. Ipapasa ko. Rockstar, ano to, original. Yan, brand new yan. Ipapasa ko din yan sa inyo. And then ito, Champion yata to. Yeah, Champion na fleece. Milwaukee Panthers. Yan, ipapasa ko din yan sa iyo. Ito, I don't know. I think i-ano ko to. I'm not sure. I think <laughs> I don't know if ibibenta ko to dito or ipapasa ko to sa inyo. Ang ganda nito, pre, Nike. Ang ganda. Buong buo to. Buong buo pa. And then ito, $10. Vintage na Elvis, 1992. Yan, may date yan, pre, oh. 1992. Single stitch yan all the way. Made in US. Single stitch all the way. Ang ganda. May konti lang na ano, stain dyan. Pero I think matatanggal naman yan eh. So, yeah. So, ang saya ko, pre. Whew. As in, na-miss ko mag flea market. <laughs> Kahit na-miss ko lang mga ano, 2 or 3 flea markets yung mga na-miss ko 3 araw. Nakakamiss talaga. Iba talaga. Alright, so ito yung mga na-pick up natin ngayon. Sana nag-enjoy kayo mga parekoy. Alright, so ulitin, bye-bye.